At 5 anyos na hinostage, pinatay ng sariling ama sa Cavite. Para sa detalye ng balita, DJ Joey Boy, ibalita mo.
GV Balita Express.
DJ Frankie, patay nga ang isang 5 taong gulang na batang lalaki matapos i-hostage at pagsasaksakin ng sariling ama sa Barangay Sampaloc 4, Dasmariñas City, Cavite, kahapon ng umaga. Kinilala ang biktima na si alias Kevin, habang ang suspect na ama na si Lynn June Borda, 37 anyos, ay napatay rin matapos barilin ng mga rumerespondeng pulis. Sugatan naman ang isa pang anak ng suspect na si Kata, 7 taong gulang, at kapitbahay nilang si Angelly, 30 anyos, na parehong ginagamot sa ospital. Ayon sa ulat, 2 araw nang nakakulong sa silid ang sospek bago i-hostage ang mga anak. Matapos pagsasaksakin ng mga ito, pinuntahan pa niya ang kapitbahay at sinaksak din bago barilin ng mga pulis habang muling umaatake. Wala ang ina ng mga bata nang mangyari ang insidente. Patuloy naman ang investigasyon ng pulisya. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, Your Good Vibes.